Action!
Saan tayo pupunta?
Dun, dun, mamimili tayo ng ano.
Doon! Doon?
Oo.
Tara, para mapadali! Ah! Tulungan niyo ako! Tulungan niyo ako! Tulungan niyo ako! Ah! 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 Tulungan niyo ako! Ah! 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 Super A B, tulungan mo ako!
Huwag kang mag-alala, isi-save kita.
Ah!
Mga bata, magbilang muna tayo.
Ah! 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 Ah!
Isa, isang daliri.
Daliri ko!
Dalawa, dalawang daliri.
Ah! Ah!
Tatlo, tatlong daliri.
Ah! Ah!
Apat, apat daliri.
Ah!
Lima, limang daliri.
Ah!
Malalaglag na yan, Mi. Isang kamay.
Ah!
Anim, anim na daliri.
Anim, alam ko, anim! Pang-anim yan!
Ilan na ba yan?
Pito! Pang-pito na!
Pito, pitong daliri.
Pito! Pito! Walo!
Walo, walong daliri.
Walo! Siyam!
Siyam, siyam na daliri.
Di! Sampu na! Sampu!
Sampu, sampung daliri.
Sampu!
Mga bata, ulitin natin.
Ah! Wag na!
Isa, isang daliri.
Wag na! Tulungan mo na ako! <laughs> Mamamatay na ako!
Dalawa, dalawang daliri.
Ah!
Malalaglag ka na, Mi.
Tatlo, tatlong daliri.
Tama! Tulungan mo ako! Tulungan mo ako! Super A B!
Aalis na ako, may tutulungan pa ako.
Wag! Wag! Tulungan mo ako! Tulungan mo ako!
Malalaglag ka na, Mi.
Malalaglag na ako?
Malalaglag ka na.
Oo. Ah!
Al-
Tayo! Excuse me. Oh, ba't malungkot ka na naman? Tanong ka pa. Nga ka na naman, palusot ka na naman. Lagi na lang ganyan eh. Ano na naman ba nagawa ko sa'yo? Eh, ano bang gusto mo palabasin? Ano ba? Lahat na lang ng nagagawa ko na mali para sa'yo eh. Kasi pang-apat na eh.
Ma'am, ito na po yung mansanas niyo tsaka itlog.
Ay, ito pakilaga, tapos ito pakibalatan.
Ilalaga ko ito. O, sige po.
Pang-apat na! Pang-apat na! Siguro bukas meron na naman. Lahat ng gamit mong nasisira, lahat ng gamit mong nawawala, ako pinagbibintangan mo. Sino lang ba magkasama dito? Hindi ba tayong dalawa lang? Bakit kagabi, di ba kasama mo si Peter? Alam mo, pagkakatiwalaan siyang tao. Eh ikaw, ilang beses mo na ginawa? Ano kala mo sa akin, di mapagkakatiwalaan?
Hindi ka nadala. Hindi ka nadala.
Eh, hindi ko naman sinasadya eh. Sinabi kong hindi ko sinasadya. Eh, pang-apat na eh. Alam mo, timping-timpi na ako sa mga ginagawa mo. Hindi na ako makatiis. Eh, hindi ko nga sinasadya. Ano magagawa mo? Aksidente yun, no? Hindi aksidente eh. Sinasadya mo, alam mo. Hindi ko naman sinasadya matapakan yung candy.
Mo eh. Alam mo, ito na ulo mo! Sa'yo na! Lumayas ka! Bibili na lang ako ng sarili kong candy.
Ma'am, ito na po yung mansanas niyo sa itlog.
Lintik doon ang hinahanap ko!
Sino lang ba magkasama dito? Hindi ba tayo lang dalawa?
Bakit sila Berting at Ped... Oh, ba't ka malungkot?
Nagtanong ka pa?
Kasi nagpapalusot ka na naman eh! Wala ako sa mga biro! Makakan yung candy mo eh. Oh, ito, kainin mo.
Eh, ba't ka tumawa?
Si Pedring? Mapagkakati. Wala.
Mali.
Eksena.
May mali din, may mali. Yung nagkamali, gano'n.
Oh, may bloopers yan, ah.
Bloopers.
Hindi mo hindi mo ano, F five.
Hindi naman kami nag-aaway dito eh. Hindi kami nag-aaway dito.
Hindi naman kami nag-aaway, ah!
Hindi kami nag-aaway yan! Hindi kami nag-aaway! Ano aawayin ko sila?
Start spreading the news. I'm leaving today. I want to be a part of it. New York, New York. This vagabond shoes are longing to stay right through the very heart of it. New York, New York.
Nakasama pa.
I wanna wake up in a city that never sleeps and find I'm king of the hill, top of the heap.
Para yung pang yan, yung mga palabas nung una, hindi gumagalaw.
My hilltown blues
Hindi malaman kung si Dolphy si Carlos Pao eh.
are melting away. I want to be a part of it. New York, New York, if I can make it there, I'll make it anywhere. It's up to you, New York, New York.
Dito, New York, New York. I want to wake up in the city that doesn't sleep.
Bigla na nagkakakumiyan ah.
I'm fine, I'm king of the hill, top of the heap, hey, number one, top of the hill. These little town blues are melting away. I want to make a brand new start of it in old New York. If I can make it there, I'll make it anywhere.
Ngumiti naman kayo.
It's up to you, New York, New York,
Alam na alam. Kung saan na ano, perfect. Ay! Uy!
New York.
Back up! Back up! Back up! Back up! Back up!
Thank you, thank you.